Sino kaya to?
Sagutin mo. Sige na.
Hello?
Cristy.
Jordan?
Cristy, tulungan mo ako.
Jordan, nasaan ka? Pupuntahan ka namin ngayon din.
Cristy, tulungan mo ako.
Jordan, naririnig mo ba ako? Na nasaan ka? Sabihin mo kung nasaan ka.
Cristy.
Jordan, teka lang. Putol-putol kasi. Medyo ma- mahina yung signal. Hindi ko maintindihan yung sinasabi mo.
Delikadong ginagawa mo, Shaira. Hindi mo pwedeng i-detain si Jordan against his will.
Doktora, asawa ko si Jordan at hindi krimen ang ginagawa ko.
Oh, well, basta labas ako dyan, ha?
Fine.
Wait. Nawawala yung phone ko.
What?
Pero ginamit ko pa yun papunta rito kanina.
No. No.
Cristy!
Hello?
Hello? Hindi rin kita maintindihan.
Jordan?
I need your help. Please, Cristy.
Sinasabi ko nga, akin na yan.
Balik mo yung phone.
Hindi!
Shaira, ibalik mo sa akin yung telepono, please.
Hindi. Bakit hanggang ngayon si Cristy pa rin?
Jordan! Jordan! Eh, teka lang. Teka lang.
Hoy, Cristy.
Ay, kailangan natin siyang puntahan. Kailangan natin puntahan si Jordan ngayon din. Kailangan natin siyang puntahan.
Oo, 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 oo. Kumalma ka. Sandali lang, kumalma ka. Kumalma ka. Anong sinabi ni Jordan?
Shaira, napakasama mo. Hindi mo ko pwedeng ikulong dito. Pakawalan mo na ako. Baka pwedeng itigil mo na itong kasamaan na to, please.
Ikaw ang masama. Ikaw ang walang utang na loob. Pagtapos sa lahat ng ginawa ko para sa'yo, halos ibuhis ko yung buhay ko, maligtas ka lang, Jordan. Lahat ng oras, pera, pagmamahal, ibinigay ko na sa'yo! Pero hindi mo, hindi mo pa rin ako masuklian! Ha? Hanggang ngayon si Cristy pa rin!
Dahil hindi na kita, hindi na kita magagawang mahalin. Kahit na anong gawin mo, hindi na kita mamahalin. Kaya kung ako sa'yo, pakawalan mo na ako. Habang hindi pa huli ang lahat.
Ikaw ang kailangan ng gumising sa kahibangan. Dahil may ibang mahal na si Cristy at hindi ikaw yun!
Shaira!
Hindi ko kasi masyadong naiintindihan ang, ang labo ng linya kasi. Pero kailangan natin siyang puntahan. Nararamdaman ko, Leon. Merong masamang nangyayari sa kanya ngayon. Kailangan natin siyang puntahan.
Cristy, sandali lang. Sandali lang.
Please.
Tumawag siya sa'yo, hindi ba? Kumalma ka. Kung tumawag siya sa'yo, ibig sabihin nun, pwede ka niyang kontakin. Oh, ibig sabihin nun, nasa maganda siyang kalagayan. Baka naman nag-iisip ka lang ng masama, ha? Kumalma ka na. Sige na.
Pero hindi kasi, Leon, bakit, ba, bakit ibang number yung gamit niya?
Eh, baka nag, nagbago siya ng cellphone.
Hindi ko na siya makontak ngayon, ngayon. Hindi.
Upo ka. Upo.
Wala na, oh.
Sige na, sige na, sige na, sige na. Baka mahina lang yung signal. Baka naubusan ng battery. Cristy, nakatawag siya sa'yo. Sigurado akong tatawag ulit sa'yo yun. Ha? Kumalma ka lang.
Sana nga.
Kumalma ka lang. Sige na. Ha? Kumalma ka. Hmm. Kumalma ka. Kumalma ka. Sige na.
Sige, sige, sige.
Tatawag ulit yun. Tatawag ulit yun. Huwag ka mag-alala. Ha? Okay. Okay. Sige na.
Sige, ayusin ko na.
Sagutin ko lang, ha?
Ayusin ko na rin ito.
Sige lang. Bakit?
Makinig ka nga sa akin. Kailangan madaliin nyo ng dalawa ni Cristy yung kasal ninyo para wala nang habol si Jordan sa inyo.
Nasaan si Jordan?
Nagpapagaling yung asawa ko, kaya sana huwag na siyang guluhin ni Cristy.
Natawagan niya si Cristy.
Oo, alam ko. May nasabi ba si Jordan?
Wala. Hindi sila magkaintindihan dahil ang hina ng signal. Pero nag-aalala na si Cristy kung nasaan si Jordan at kung anong lagay niya.
Pwes pigilan mo siya. Kontrolin mo. Alam mo, ikaw naman kasi hindi kita maintindihan eh, no? Bakit ba hinahayaan mo yan si Cristy gawin yung gusto niya? Alam mo kung anong ginagawa mo? Pinapahamak mo yung relasyon nating lahat.
O ano gusto gawin ko? Ikulong ko siya para hindi niya magawa yung mga gusto niya.
Kung kinakailangan, gawin mo.
Hindi ako katulad mo tanga.
Yun ang akala mo. Alam mo, kung mahal mo talaga yan si Cristy at yung anak mo, ipaglaban mo sila. Kagaya ng ginagawa ko, pinaglalaban ko si Jordan para ma-save namin yung kasal namin. Naintindihan mo?
Sige na.